Hi mga friend ko, it's Megan LARRY COH at sa video ito ay mapapanood nyo nga na umattend ako sa Songkran dito sa bansang Thailand. Ipinagdiriwang ang Songkran tuwing buwan ng Abril, mga ikalawa or ikatlong linggo. At sa video nga ito makikita nyo na naglalakad-lakad ako. Marami na ring tao. Alas singko pa lang to ng hapon at kahit napakainit ay talaga namang dead malamang para sa kanila. Meron din sila ditong parang tinunaw na powder or liquid foundation na ipupunas sa mukha mo, kung saan ang bagay na yon ay di umano magsisilbing swerte sa buong taon ng buhay mo. At sa mga sumunod nga na kaganapan ay talaga namang kahit maliwanag pa, nakipagbasaan na rin kami at nakipagkulitan ng mga kaibigan ko. Ang ganitong water festival dito sa bansang Thailand ay maituturing or maikumpara sa tila ba ay San Juan sa bansang Pilipinas. Sa loob nga ng tatlo hanggang apat na araw ay inaabot hanggang hating gabi ang parting ito, kung saan dito nga maririnig mo ang napakalakas na mga tugtog, sayawan at nagbabasa ang mga tao na baka sa kanilang mga mukha ang kasiyahan. Hindi ko na nakunan pa ang mga sumunod na kaganapan kasi talagang in-enjoy ko na lang ang Songkran twenty twenty-four dito sa bansang Thailand.